Good morning, good morning. Kaya lang maulang umaga sa inyong lahat. Eto po, araw ng linggo. Wala po kaming taping kasi dumating na ho yata si Bagyong Rolly. Kaya eto po kami, relax, relax lang, pahinga-pahinga lang. Walang katao-tao, puro sasakyan ang makikita nyo. Pasok tayo. Nandiyan na ho yung pagkain namin. Almusal. Ma, good morning!
Good morning, Ma! Hi! Good morning, Noranians! It's time for our breakfast!
Hi, Ma!
Kain po tayo.
Ito yung pagkain. Ano yung pagkain natin na ngayon?
Oh my God, ngayong araw na to ang ating pagkain is napakasarap na tortang talong na may kasamang tuyo. Wow, bagay sa malamig na panahon.
Kamatis.
Kain tayo.
Ayan po. Kain muna po kayo.
Ah, sarap. Perfect.
Tortang talong at tuyo po. With matching kamatis na tatlo.
Sarap. Good morning, Raisa.
Tatlong kamatis na hiniwa ng maliliit. Kain na po muna. Morning, Raisa.
A few moments later.
Ano?
Ito po, ma'am.
Ah, ayan pala. Kasi pala. Ito. Ginawa nila akong ano, tagahugas ng mga pinagkalat. Ay, tama ba naman yun? Sanay naman po ako dahil sanay po ako sa hirap, kaya ganito po.